Lakay niya naman siya.
Mama, di kami nang gawin ng kalaro ko.
Po. Sakit, ma'am.
Hindi naman.
O, maatrasan mo po ako. Ano po ba yan?
Yun, hindi makalat yung, yung eraseran ko.
Ang gilid mo lang. Wow. Uy, hindi ko na kailangang magsundot ng magsundot.
Sumama.
Tsahan na lang siya. Hmm. Di ba?
Ano ba?
Yan, pasuba.
Yan yung pinakamaganda sa lahat. Kasi hindi ko na kailangang i-ano ulit siya. Alam mo yun, ma?
Wala naman siyang ulam eh.
Hmm.
Minsanan na.
Sumasama siya.
Mm-mm. Ang dali lang niya sumama. Sabagay, sa totoo lang, ang bilis ko na nga linisan tong kuko mo.
Huwag ka nga magulo.
Titignan ko lang muna sa dulo. Basta relax mo lang yung paa mo, ma'am. Ay, sorry po. Saktan ka ba doon, madam?
Hmm?
Nasaktan ka?
Hindi naman.
Oh. Hmm. Baby, ayusin mo yung bag mo po. Gagamitin mo po yan pagpasok. Lalaban lang ni Lola.
Baka madumi pa to?
Opo. Ayusin lang ang gamit, okay?
Papa. At kasi gamit ko to?
Opo.
Mama, bakit mo ko palaging payagan na payagan?
Kasi love kita eh.
Kaya pala pagpunta ko sa kalaro ko, payagan mo ko.
Kasi lumabas si mama. Pero pag di lumabas, di kita papayagan. Di ba bawal nga lumabas?
Kaya ko doon sa pag nagbas...
Excited na ako. Parang ang laki nung something sa loob.
Mama, mama, pag nagpasaway ako doon sa...
<laughs> Medyo masakit to, mama.
Mama, pag nagbas...
Po.
Pag nag, ano ako doon, pag naglikot ako sa...
Po.
Sa bayadan mo, eh di pa, hindi mo ako payagan.
Hmm.
Papauwi mo na lang ako.
Opo.
Eh, pag andun ako, magtatahimik sa kalaro ko.
Medyo didiin ko, mama.
Sige lang.
Humaharang, ma'am eh. Sorry. Hmm.
Ano? Ano? Saglit lang, may tatapon ako.
Baby, ha, nakalabas ka lang na naman, ha? Nagpapasaway ka na naman.
Di ah!
Sorry, ma'am. Sakit.
Saglit ka. Saglit.
Ay, sorry. Ka mapuputol. Sakit, ma'am. Kerry.
Kaya.
<laughs> Aba.
Ila, ano mo na?
Putol na. Pero meron pa, ha?
Buksan mo na.
Dry skin. Hindi sumama. Ayaw talaga.
Mama, si ate, hindi ako sinusubuan. Ubus na kaya.
Ito kailangan kong tapyasan yung sa gilid nito.
Bigyan mo kayo ng ano. Ayoko. Si Lola na lang. Ayoko na sa'yo.
Dahil late mo, sige na.
Meron pa yan. Parang may something pa siya sa loob.
Mama, bakit mo ko lang kaya nagpapayagan mo ko? Bayad pa ako. Bayad pa ako.
At ina.
Bayad pa ako. Bayad pa ako.
Ina.
Bayad pa ako. Bayad pa ako.
Slice mo sa ano? Sa Def Jam. Isang ganon, ah. Isang ganon ulit.
Hindi na. Kaka na lang.
Parang tatlong slice lang yan.
Malaki.
Dito, oy. Ano bang inaano mo dyan sa pote?
Tikit, ma'am.
Hindi po.
Makati.
Makati.
Ano na ba ngayon, ma?
Enrollment.
Nang?
High school. Grade seven.
Sama ako.
Himay-himayin mo pa dyan sa, dyan lang doon sa pinggan niya eh, ano.
Yan, ma'am. Masakit.
Wala po.
Let the love. I just can't let this
Mama, pwede ako sama?
Mamaya pa po yun.
Hindi pa muna. Ay, hindi makuha, hindi makuha, hindi makuha.
Yan, ma'am.
Ay, hindi mahanap, hindi mahanap,
Sakto lang.
Sakto lang.
hindi mahanap.
Oo, sarap.
Luncheon.
Mapde.
Hindi naman.
Ah! Yun, Lolo. Mama?
Oo.
Mama, luncheon ka?
Opo, opo.
Ito?
Opo, opo. Opo.
Yan isa luncheon meat.
Opo. Ayan. Pero parang nabitin ako. Kaya lang wala na talaga. Kala ko sobrang kapal. Sakto lang pala.
Kutsara!
Wala na, ma'am. Hindi na satisfy sa linis. <laughs> Kasi ang taba niya kanina, ini-expect ko talaga pag hinugot ko, isang hugusan na maka, isang hugutan na makapal gaya dito sa kabila. Wala, hanggang doon lang. Tapos manipis na yung nakuha.